Yung what's that brouhaha about yung the word neutralize and negate? Does that not prove na merong talagang nakalimutan ko ano yung order, something na ano eh, na official.
Black and white order?
Yeah, there is.
Oo, na meron ilang pages yun eh
There was.
Ang neutralize,
na thus consciously the PNP put out this order para at least ma-neutralize and negate na wala naman dati.
Hindi, kaya nagkaroon ng ano dyan because ano, iba-iba
I can understand the AFP, the army doing that, but ang PNP, you don't neutralize, you don't negate.
kasi iba-iba naging interpretation at each and every level.
Oo.
Yun na naging problema doon.
Yun ang problema nun. Na-neutralize si Kian, ganon.
Kasi doon sa ano, doon sa, but if you're in the military, neutralize is very clear.
Oo. Oo, that's very, very clear yun.
Very clear yan.
Neutralize the objective, the enemy, ganon.
Clear. Oo.
hindi ibig sabihin ng neutralize,
Negate their firepower.
Ngayon, all possible means.
use all means. Oo. Hindi naman kailangan doon ka agad sa extreme.
Patayan. <laughs> Oh, hindi.
Hindi. Neutralize. O, kulong mo. Na-neutralize na yun.
Ayun.
Hindi, kaya nagkaroon ng ganyan because of the, ano, it is basically a military term eh.
Oo.
More than anything.
But then, there is one term na hindi naman military term na lumabas din, trabahuhin.
Ayan.
Yun, matindi yun. <laughs> Pag sinabi, trabahuhin na natin yan.
Within the circle.
No?
Within the circle term yun.
Oo.
Ang napansin ko, hindi nag-aano naka-epal si Senator, former Senator Leila de Lima. Yun lang ang napansin ko. Nangako lang siya, magsasubmit daw siya ng detailed
Oo.
Yes.
report.
Which is okay.
Ba't ngayon pa? Ngayon lang. Ba't hindi noon?
Hindi, nag-submit din siya. Kaya nga, nagkaroon sila ng konting ganunan ni, ano eh, ni Bato eh.
Noon. Today. Yesterday.
Hindi, sabi niya, nag-submit din naman ako.
In the past. In the past.
Maski na noon sa NBI at lahat, pero hindi nga, ano eh, hindi nga na, kasi tama naman si Senadora, she was ousted eh, as Committee on Justice Chairman.
Oo.
And then after that, dinetain na siya.
Eh, kailangan daw si Duterte ang to be held responsible for the drug war killings. Ma'am, sinabi na nga ni Duterte yan eh.
I am.
<laughs>
Ako na nga yun, boss.
Oh, he should be held responsible. Oh, hindi. Sinabi niya na nga. Ako na.
Kasuhan nyo na nga.
Ako. It's on me.
Meron akong death squad. O, yan na nga.
Oh, meron nga.
Sige na.
Oh, do your worst. Handa ako magpakulong, sabi niya. Ngayon, between that statement, kung yun lang ang gagamitin nyo para kasuhan siya, eh good luck sa inyo.
Mhm.
And it's a wide, there's a world, hindi lang isang world, there are worlds of differences.
World. Universe. There is an,
Between sinabi ni Duterte, ako ang responsible, hanggang doon sa court case, marami pong ano yan.
there is a celestial gap.
Ano ba kayo? Abogado yan eh.
Celestial gap.
Gap, celestial.
Universal. Universe is the whole of
There's a universe between that.
Sabi kasi ng mga congressman, yung mga sipsip ba?
Hmm.
Oh, DOJ! Si Boying ngayon ng
Kawawa naman.
Oo, napunta ang bola sa kanya.
tiniti. Huwag kayong tatanga-tanga dyan. Demanda nyo na.
What? Hindi niya sasagutin ni Sikian.
Hindi ko alam kung abogado yung mga nagsasalita na yon, pero kinausap po ng mga newsman at yun ang kanilang reaction doon sa sinabi ni Duterte na ako responsible. You pin it all on me. Pin it down all on me. Kaya wag yung mga pulis. Sa akin. Oh, sige. So, ano ibig sabihin no? Wala na sala yung mga pulis? Hindi po. Hindi ganon.
Specific nga eh.
Halimbawa nga yung Kian, nakapatunayan na talagang nagkasala yung mga pulis, therefore, pinarusahan sila.
Conduct nga eh. Nagkasala yung mga pulis.
Dapat ganoon ang case.
Very specific.
Hindi pwede yung namatay yung anak mo.
Eh si Duterte may kasalanan.
Lahat, kailangan may magbayad dito. Sino magbabayad? Si Duterte lang.
Hindi naman po ayuda eh. Hindi naman ayuda ito eh.
Mhm. But what about 'tong accusations? Well, nagsimula si President Duterte sa kanyang speech na drugs are back, parang something.
Yeah. You have to do that.
Pati yung pagkakahuli sa Malacanang ng drug den na so that in itself, sumagot kaagad si Secretary Lucas Bersamin na to debunk that, as well as si Boying Remulla, Secretary Remulla.
Hindi, ang sinite nila, statistics ng PNP.
Oo.
Magmula daw nung umupo si Marcos in 2022, bumagsak ang focus crimes. Ano yung mga focus crimes?
Focus crimes.
Yan po yung medyo matataas. Robbery, physical injury, murder, carnapping, homicide.
Ganyan. Yan. All.
Yan yung focus crimes. Bumaba yan. Okay?
Mhm.
Eh, pwedeng hindi kayo, you're talking about oranges and apples. Yung statistics na pinresent ng PNP are focus crimes. Ito yung mga big time crimes.
Mhm.
Bumaba yan. Sa totoo lang, bumaba talaga yan.
Totoo naman yun.
Oh, sa totoo lang, bumaba talaga yung focus crimes. Pero yan po ba ang mga result ng drug users, yung mga crimes na yan? Yun ang ating
Mhm.
Iba pa yon.
pagtalunan. Oo. So iba yung nire-refer.
Mhm.
Kapag yung mga drug user, nagka-crime po yan, yan yung mga snatch, yung mga akyat bahay, robbery, yung tawag nito, hindi yung daytime hold up.
Akyat bahay. Oo.
At saka
Daytime hold up. Di ba hold up para magkadroga?
if you put it in context, kasi ang pinag-uusapan nga dito yung drugs eh. Si President Duterte was saying, was I think, ano, he was referring to drug-related crimes also.
Crimes. So yung bang sinabi ng PNP, eh drug-related crimes?
Yun.
Hindi po, focus crimes.
Focus crimes.
That is true.
O talagang
At totoo lang, hindi Immutable po yung sinabi ng PNP. You cannot challenge it.
Challenge it, yes. Because it's
Dahil walang ibang authority rito may hawak ng figure na yan, kundi PNP.
hindi Rappler, right?
Ah, talaga?
Rappler is not an investigative body. It has never been a journal.
Eh may sarili daw sila source.
The source is not an investigator.
Hindi mo pwede i-contest yung sinabi ng PNP na bumababa ang focus crime.
Hindi pwede yun. Wala. Ang focus crimes, wala yun. Yun na yun.
Okay?
Unless
Although wala silang statistics doon sa sinasabing drug-related crimes, hindi po, walang distinction yan.
drug-related. Yes. Wala pa, wala yun. Oo, yan.
So, they are talking about oranges, yung isang side, eh apple.
Eh, anong statistics ni President Duterte, ni dating Presidente Duterte?
Anecdotal.
Anecdotal, anecdotal.
Anecdotal, parang mga clipping sa dyaryo lang yan kung gano'n. Pati yung raid sa so-called den sa Malacañang.
Sa akin, wala pong kararatingan niya.
Yan, <laughs> mga ganyan labanan.
Anecdotal na
Oo.
Oo, wala, wala.
kwentong ganyan. Walang kararatingan.
Wala, wala yan.
Bukod tanging influence sa pag-iisip ng taong bayan.
Yes, yes.
Kung marami ka naririnig na kwento, uy, yung si ganito, ni-rape yung
Mm.
Oh,
Oo.
kapatid, oh.
yan na.
O, ito yung ano, ni-rape yung anak ko kasi
Ay.
Ba-viral na yan.
nakadroga eh.
Oh, yan,
Yan.
Eh, parang
yan, yan.
Pero may effect yan sa
Isip.
sa perception.
pag-iisip ng
Perception.
Eh, para palang 'pag pumunta ako sa barberya ni Nuknuk diyan sa may
public.
Yan, yan. Ganon, exactly.
amin, eh, talagang ang dami kong nalalaman nangyayari ni
Barbarian Nino?
Knock-knock.
Nuknuk. Sa barbero ko sa Parañaque,
Sa Parañaque.
Paranaque. Ano, ang dami.
sa Dionisio. Yun, na meron tinumbang hindi nagkaayos na mga pulis, tinumba, nagtumbahan sila diyan sa may kanto.
Oh, mga ganon.
Mga pulis mismo?
Oo, eh, intelligence.
Nababalita yon. Although
Hindi, tinumba isa, tapos eh, ano, inabangan, gano'n.
Di ba?
Yung mga gano'n ba?
Si ano yata nagsabi, si General Danao, si General Cuy. Eh, nag-away lang ng ano eh, sasabihin na ganito.
Oo, yun pala.
<laughs> DDS.
Oo, DDS wala.
Isa pong hindi napapag-usapan result. Yan nangyari nung panahon ni Duterte yung war on drugs. Nagkaroon ng programa ang mga LGUs dun sa mga nakulong at ngayon ay nakawala na, napalaya na, na ang kanilang crime ay may kinalaman sa drugs. Whether ano yan, hold up, nang-snatch, or what, and everything.
Nangis na.
Nagkaroon po ng program yan, every month, meron silang nagre-report sila.
Rehab, rehab.
Mhm, mhm.
Saka may rehab.
Oo, at may rehab. Dyan, masasabi natin na talagang bumababa yung crime pagdating doon. Eh, paano yung mga bagong addict? Paano yung mga bagong user?
Yun pa.
Yan. Eh, sa totoo lang po, maski PNP na amin to, dumalas na naman ngayon, ang gumaang na naman ang drug pushing.
Marami na naman naglakas ng loob na nagbebenta ngayon ng droga.
At saka iba-ibang klase ah. May party drug. Yung mga iba-iba, yung mga illegal drugs, iba-iba.
Oo, party drugs.
Oh.
Pangmamahalin,
<laughs>
class conscious po eh, yung mga drug pusher eh.
Yeah.
Mga pang may mahalin, tapos doon sa baba, yung rugby.
Oo. <laughs> Yeah, mga ganon.
<laughs> May mga antas yan eh, no? So, pwede mo sabihin yung example na sinabi ni Duterte, kita mo yan, lakas ng loob, malapit sa Malacanang.
Mga ganyan. Oo.
Ah, nagbebenta ng droga.
Oo.
Although ang sinasabi ng pulis, ang dami na namin nahuli, ilang bilyon na.
Mm. Pare.
Oo. Eh, paano yung hindi nyo nahuli? Meron ba kayo accounting kung magkano yung lumabas na yon? Mahirap eh.
Mm.
Fact of the matter is, dito po sa baba, alam namin, marami na, medyo umangat na naman ang drug problem.
Mhm.
At nagmura nga eh. Nagmura na.
Okay, that's the bigger ano, barometer, oo.
That's the bigger indication.
Oo, na market forces, ika nga.
Nagmura na ang droga ngayon. Oo.
Now, dadating kahapon habang nanonood ka, siyempre pag YouTube, ang daming comments doon sa gilid.
Ah.
Makikita mo talagang pumuputok. The DDS, ika nga, eh, is exploding sentiment.
But no, but
Ngayon, saan tayo, sa ano nga, tapos yung ating kaibigang columnist na si Bobby Tiglao na mention, ayun na, this is the new wave, the comeback, mga ganon.
both sides naman. Ano new wave?
The new comeback ni President Duterte to. Dahil maraming nakamiss sa kanya at ito, nung nangyari dun sa ano, nobody does it like him at yung kanyang performance sa Senate. Baka ito na, yung the next, ano ba tawag?
Eh bakit? Tatakbo pa ba siya?
Next move. Yun ang nga naisip ko, tatakbo ba?
Magme-mayor lang naman ng Davao eh.
Oh, mayor lang ang gusto niya.
Oh.
Magta-translate ngayon to, additional impetus para kay VP Sara Duterte.
Well, it doesn't follow.
Does it follow?
Mm.
Kasi si Binay natalo.
Mm-hmm.
Pero nanalo yung mga anak niya.
Mm.
Mm-hmm.
It doesn't follow. May sariling strategy.
May sariling, saka may sariling ano 'yon,
Di ba, Jojo Binay talo.
Hindi, yung mga the Duterte ano fans o DDS will say, well, since hindi tatakbo yung ama, itulak na natin lahat ng ating efforts dito sa anak.
galaw. May sariling galaw 'yon.
Yun na nga ang ginagawa nila eh.
Hindi, that will
Kaya kinokontra sila no Martin Group.
happen.
Okay.
Di ba? But there's an effort to push Sara in 2028.
That will happen. Mm.
Mm.
Continuing.
Undeniable yun. Kaya nga siya vice president eh.
Continuing yun.
Di ba? Kaya nga siya binigyan ni BBM ng tawag to, confidential funds eh.
Continuing yun.
Mm.
Di ba? Para masulong mo yun, yung ikaw ang, kumbaga, ikaw yung second.
Paddle your own canoe, parang ganun yan.
Oo, ganun eh. Bahala ka buhay mo. So, it's undeniable na merong ganun sinusulong si Sara for 2028. Ang opposing force niya, yun nanggagaling kay Martin.
Ayan nga, patatawag, kakasuhan daw.
Meron din naman ganun.
Oo, ganun. Eh, so, it's politics.
So, wait, what did you mean?
Meron din naman yung mga iba.
Working here.
Sandali, Kong Jonathan, what do you mean paddle your own canoe? Meaning, si VP Sara will have to trumabaho ka naman ngayon.
Ay, hindi naman, she
Pare, sabi nga,
cannot just rely on her father.
Hindi pwedeng, you cannot rely on the
yes,
Hindi pwede yun.
magic of your father.
hindi naman, father, hindi
Ganon.
Eh, ano, hindi naman magiging president, hindi naman si president, hindi naman si PRRD ang tatakbo eh.
pwede. Hindi naman pwedeng ganun. Oo, may sarili kang palo.
May sarili kang palo.
Sabi nga nila, you can bring a horse to
<laughs> And
Oo.
the stream, you
stream.
To drink.
cannot force the horse to drink.
You can bring a horse to the stream, but still, it will still be a horse.
<laughs> Ang layo ah. Teka, malabo ah tayo.
May halos pareho naman ang kanilang, pero
Malabo ah. Hindi magiging baka pag dinala mo sa ano.
Hindi magiging baka yon.
<laughs> magiging baka. Pagta-transform. Ching!
Mahirap kung maging baboy yan, may ASF.
ASF yan, yari siya.
Well, so far naman, si VP Sara shows the same traits and same ano naman, winning personality traits.